So, hi guys! Good afternoon! Time check, 4:58, ay 3:58 in the afternoon. Today is Sunday. And as you can see, nasa farm ulit tayo. Dito yung dinaanan natin. Kasi yung bunso namin andito. And pupunta siya sa city kasi nga may pasok na sila tomorrow. Tapos, ay, ano ba yan? Nadumihan yung ano ko, yung tumbler ko. Pinagsama ko dun sa ano, itatanim kong mga prutas. Nilagay ko sa yuba. Ito. May itatanim ako dito, ano ba to? Rambutan, guyabano, langka, and avocado. Ang init. Sabi nga niya, ano, bababa. Punta siya sa city. Ngayon, may mga asikasuhin pa siya dito. Yung kalabaw, kasi wala daw sila mama dito. May nilakad daw siya kasi papa. Kaya sabi ko, sunduin ko na lang siya kasi kawawa naman. May naiwan naman tayo sa ating munting tindahan. Andoon si Angel. So, siya yung naiwan ko. And ngayon, dalhin natin to. Si glasses natin. Dito daw siya eh. Sabi niya, malulubat na siya. Ay, ang dumi ng tumbler ko. Mamaya na nga lang yan. Iwanan ko lang dito yung helmet natin. Tapos, ilalak na lang natin. Hapon na kaya medyo madilim na yung video. Diyan muna yan. Punta muna tayo dito. Ang sarap dito pag hapon. Super tahimik. Malamig yung hangin. Hindi siya ano. Yung Ang sarap dito. Yung araw, kitang-kita mo. Napakalamig. Tapos tahimik. Alam mo yung parang lalawak yung kaisipan o <laughs> kumbaga lalawak yung pag-unawa mo na parang, oh, ang ano pala, ang parang yung, alam mo yung parang pag nasa city ka, feeling ko kasi pag nasa city tayo is parang, alam mo yung wala kang masyadong ginagawa pero pagod ka, yung ganon. Pero pag dito, kahit madami kang ginagawa, hindi mo mafe-feel na napapagod ka. Kasi tahimik ang paligid and yung hangin malamig. Alam mo yung parang ang gaan sa utak. Alam mo yung feeling na ganon. Unlike sa city na super duper ang ingay ng mga sasakyan, mainit. Pag lalabas ka, sobrang init kaysa dito. Kaya mas gusto ko talaga dito. Na parang, alam mo yung feeling mo malaya ka. Na parang didilat yung, kaya siguro malaki yung mata ko. <laughs> Kasi dahil dito ako lumaki, didilat yung mata mo na, oh, ang ganda pala ng mundo. <laughs> Like dun sa city na nanood ka lang ng TV, internet, oh my God. Dito, magtanim-tanim tayo. Itatanim tayo dito ngayon bago tayo umalis. Minsan nadadala namin yung, ay, pwede naman dalhin kaso baka umambon, maputik dito sa dinadaanan ko ngayon. Ayan. So, hindi ko madadala ng maayos pabalik yung service natin kapag dinala ko siya dito. Kasi minsan dinadala namin yan dito kapag hindi umuulan. Ang daming bunga ng bayabas. Alam mo yung kahapon na, ang laki ng ahas, guys. Shit, nakita ko. Oh. Ang laki. Ayan. Yung green na ahas. Ay, nakita ko siya. Baka tumalon sa atin. Ayan, oh. Ang laki. Ayan, oh. Ayan. Ang laki niya. Ito, oh. Ayan. Katakot naman.
Naisip ko pa lang yung bayabas. No, ang laki nung, kasi tinitingnan ko yung bayabas na ang ano, may mga bayabas na hinog. Kaso may ahas eh. Ayun, oh. Eh! My God. Eh, katakot. Tapos may mga ganyang ahas. Sabi nila, hindi daw naman daw yan nangangagat. Ewan ko. Hindi naman siguro katulad nung iba na, ano, na wild talaga na umaatake, katulad ng mga kobra at saka yung ano, yung itim na ahas. Ang tawag nun sa amin, ibingan. Ewan ko sa inyo kung anong tawag nun. Nakakatakot yun. Pero yung mga ganong klaseng ahas, hindi naman yun wild eh. Kapag hindi daw yun inipit, hindi daw yun mangangagat. Yun yung sabi ng lola ko dati, tsaka ng lolo ko. Ano ba yan eh? Katakot. Takot tuloy ako dun sa ano, ahas. Ba't ako natatakot sa sarili? Ba't ako natatakot sa akin eh? Ahas naman ako. Char! Ganun siguro talaga yun. Kapag ano, takot ka sa sarili mo eh. Hindi, sa totoo lang, nakakatakot talaga yung ahas. Pero sabi nila, nangangagat lang naman, nakatakot na tuloy ako. Ang daming mga ano dito ni Mama, oh, garden. Ang dami niyang magugulay. Takot na tuloy ako. Saan ko kaya ito itatanim? <laughs> Kasi dapat dun ito sa ano, sa barangay namin. Hindi dapat dito, punong-puno na ng mga prutas dito. Saan ko kaya ito pwedeng ilagay? Day! Ne! Aw. Ada na pa hira Mama? Ha? An karabaw? Maaram na hira kung diin mo ibubutang. Ha? Aw. May aso dinhi. Diin ko daw la ini itatanom nga akon mga kuan. Adi nga akon bitbit. Sarap matulog dito. Kaya gusto ko natulog dito. Malamig, hindi siya maingay, tahimik. Alam mo yung parang feeling mo mapayapa ang mundo. So, andito na tayo. Umulan.
May nilaga yung bunso namin dito na mais. Eh, nagluto siya ng ulam nila mama pa. Pagdating nila mama daw mamaya is may pagkain na. Ano ba yan? Abutan pa tayo ng ulan. Day, ang baboy. Magpapalagtok ako tubong. Magpapalagtok ako tubong. Ah, tubungan mo na. Umulan. Sana hindi na umulan mamaya pag umalis na kami kasi maputik. So, uwi na tayo. Ay, ayan na.
Hello.
Sinundo lang natin siya. Kasi kawawa naman, awa naman tayo. Maawain tayo eh. Hala, ako na. Ay. <laughs> Nanguha din kami ng guyabano. Ang daming guyabano nila mama. Dinaanan natin yung ahas. Tingnan natin kung nandyan pa.
Oh.
<laughs>
Hinulat ko na tayo.
Tingnan natin kung nandyan pa yung ahas.
Wala kang tayo dito. Nakaintay.
Ano, didi ni. Andyan pa yung ahas. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Andyan pala. Oh, ayan oh. Nanginginano hiya rin nga di ko kadadako. Ano? Ayan!
Hala, oo.
Labayan daw naton. Ito pa oh.
Green mat dito.
Andyan pa din siya. Oh, Oo.
Namupulat na.
Eh. So, andito na tayo sa may kalsada. Eh.
Daat pagod.
Mambon. So, dito na tayo, guys. Ayusin lang natin ang ating service na dito ko lang nilagay. And uwi na kami. So, may dala-dala siyang tuta. <laughs> So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.